Arestado ang isang 41 anyos na lalaki at ang kanyang ina na bumabiyahe mula Masbate patungong Cebu City sakay ng isang RORO matapos madiskubrihang sa loob ng kanilang sasakyan ay may 25 sachet ng hinihinalang shabu sa Pier 5, Barangay Carreta, Cebu City, bandang alas 7 ng umaga, araw ng Huwebes, Enero 23, 2025. Nasabat ito sa pamamagitan ng K9 inspection ng mga otoridad na pinangunahan ng PDEA 7 Seaport Interdiction Unit Cebu. Kinilala ang mga suspek na sila ang alias Edward, 41 anyos, driver ng truck at nakatira sa Isabel, Leyte, at ang ina nito na si alias Edna, 63 taong gulang, walang trabaho at residente ng Barangay Ermita, Cebu City. Na-recover sa inspeksyon ang isang malaking brown cardboard box na naglalaman ng 25 sachet ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na 25 kilo at may tinatayang average market value na 170 million pesos. Sa panayam kang Alex Tablate, ang Regional Director ng PDEA Central Visayas, na kinumpirma nito sa pagdating sa pantalan ng mga suspek ay umiwas ito sa inspeksyon ng mga miyembro ng Philippine Coast Guard gamit ang K9 units. Naamoy ng isang K9 dog ng PDEA 7 na si Bayani ang mabahong amoy at agad na umupo, dahilan para mabilis na tingnan ng mga otoridad ang carton at nakita ang mga basahan na nakatakip sa ilegal na droga na nakabalot sa isang maitim na garbage bag. Nagpasalamat si Tablate sa lahat ng joint units na tumulong sa kanila sa pagharang ng malaking drug haul sa kanilang nasabat. Dagdag pa niya, random check lamang ito ng mga bagahe at sasakyang bumababa sa pantalan, kaya naman laking gulat nila nang makitang napakaraming droga ang dala ng mag-ina. Nagsagawa ng on-site screening test ang mga chemist ng PDEA 7 Regional Office Laboratory para sa mga nasabat na kontrabando kung saan nakumpirmang ito ay shabu. Isinumite ang mga droga sa laboratorio ng PDEA 7 para sa confirmatory testing at para sa tamang disposition. Kasong paglabag ng Section 5, Article 2 ng Republic Act Number 9165 ang isasampa laban sa mga suspek na pansamantalang nasa kustodiya ng PDEA 7.
Credit to all operating units. So ito po yung nagiging result ng coordination at participation ng iba't ibang units. And of course, when it comes to illegal drugs, wag lang po natin sa mga operatiba yung effort kasi napaka-crucial po ng role ng community. Sa communities kasi, although yung makukuha na lang natin dyan, gramo-gramo, but very important pa rin yan po kasi yung mga operations na yan ay pwedeng mag-lead yan dun sa mga malalaking operation.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!